Umaasa ang S B P para sa pinakamababang antas ng suspensyon habang naghatol ang FIBA sa isyu ng substansya ng Brownlee.
Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, kaya kung bago ka pa lang sa aking channel baka pwede pakipindot subscribe button pati na notification bell para palagi ka updated sa mga susunod ko video. Salamat po.
First update, maaaring mabigyan ng green light si Justin Brownlee na maglaro ngayong Pebrero kung pabor sa kanya at sa Gilas Pilipinas ang ruling ng FIBA sa kanyang substance issue. Sinabi ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, S B P, na inaasahan itong ilalabas ngayong linggo ang desisyon ng FIBA sa pagkakaroon ng naturalized swingman na si Justin Brownlee. Sinabi sa amin na papasok ito anytime this week. So we're hoping that he gets the lowest level of suspension, which is a three-month period, bagong S B P Executive Director Erica Dy told reporters on Tuesday, January thirtieth. Yung three-month period will end on February eighth. So that's just in time for this window, yun ang inaasahan namin, she added. Si Brownlee, na wala sa mata ng publiko mula noon, ay maaaring makita ang kanyang mahabang pagtanggal sa basketball bilang retroaktibo sa pamamagitan ng boluntaryong probisyon ng suspensyon. Gayunpaman, sinabi ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone sa gabi ng parangal ng Philippine Sports Writers Association noong Lunes ikadalawamput siyam ng Enero, na tiwala siya na makakapaglaro si Brownlee sa lalong madaling panahon. Isinama ni Cone, na hinirang na permanenteng head coach, ang kanyang import sa labindalawa man pool habang pinararami ng pambansang koponan ang paghahanda nito para sa unang window ng FIBA Asia Cup qualifiers sa Pebrero. We're confident na nandyan si Justin. Hindi ito lock pero tiwala kami na nandoon siya. At kung kinakailangan, mag-a-adjust kami, ani Cone. I mean, hindi tayo gagawa ng pool. Papasok kami sa isang maliit na short-handed. I'm not the kind of coach who plays twelve guys anyway, he added. Pupunta ang Gilas sa Hong Kong at makakaharap sila sa ikadalawamput dalawa ng Pebrero at magdedepensa sa home court laban sa Chinese Taipei sa ikadalawamput lima ng Pebrero sa PhilSports Arena. Ito ay may katuturan. Dapat tayong maniwala na ang labindalawa man lineup ay buo at malusog. Iyan ang dapat nating abangan. Ngunit gaya ng sinabi mo, nangyayari ang mga pinsala at haharapin natin ang mga pinsalang ito pagdating natin doon. Newly reappointed Gilas head coach Tim Cone said yesterday injured Japanese B-League center A J Edu will join the national team in Hong Kong for the first game of the FIBA Asia Cup qualifying window despite not being able to play.
Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.